Tag niyo po ako para ma-block ko kayo.
Thank you to Eat Bulaga for hosting. And now we are moving on to the next part of the program, which is going to be Miss Philippines Australia. We've got a little party going on, so make sure to hang around and stick around for that.
Sydney! Sydney! Baby Sydney! The dancing queen, young and sweet, only 17.
Come on, everyone.
Kangaroo!
Ang babaeng magpapainit sa malalamig niyong katawan. Wow! At ang babaeng papawi sa uhaw ng inyong mga lalamunan. Ako po si Lola Remedios. At naniniwala po ako sa isang maganda at lumang kasabihan.
Ano yun?
Ang sino mang hindi magmahal sa sariling wika ay higit pa sa malansang isda. Padre Damaso po.
Ayos naman. Naintindihan naman nila. Oh, Miles!
Eto po, hi mga Dabarkads! Alam niyo po, eh,
Mga Dabarkad! Good day! Mga Dabarkad! Good day! Ito na, I got a jack in the white day.
Sabi mong suswertehin na Dabarkads dahil may sayawan din tayo mamaya kaya dapat ito. Yun lang po, ganun dapat kataas.
Mama Alan, ang dami lang tanong, unggoy ka ba?
Want to remember, even if it takes forever, I will wait until the world is through. When all that's left is only me and you.
Ang iniisip ko lang, si Marvin Ramos kaya andyan pa.
Bakit, Mama?
Wala lang ako, ako yan, uwi na ako.
What?
Charing lang.
Mama Alan, bakit?
1996, magkano pinanalo mo ng Grand Finals yun?
50 po.
50,000? 50,000? Alam mo ba na pag ikaw ay nanalo dito ngayon, mas malaki kikitain mo?
Magkano?
Dahil ang
May dumapong ibon, nauna pa siyang kumain.
Sa loob ng restaurant?
Sa labas, sa labas.
Tsaka ang hirap dito, hirap na hirap kami pag pumapasok kami sa CR.
Bakit? Ang taas ng urinal!
Ang tataas eh. Sabi ko, hindi paano tayong dadaan dyan?
Sabi ko nga kayo, si kargahin mo nga muna ako, bigat mo. Eh, hindi niya, pinabayaan niya ako.
You! Sabi sa amin, you wanna go in? Sabi, yes. Okay, wait. Tinaas lang na gano'n eh, para kang dumaan sa tubig.
Dumiretso, dumiretso kami ni Jose. Si Paolo umistop.
Yo!
Sabi niya,
Wala akong RFID. Hindi binabasa.
Here we go!
Awitin mo Isasayaw ko.